Ginawa mo na ba ang lahat para tumaas ang views mo? Pero walay pa rin? And magaganda naman ang mga video mo, kaso walay pa rin. Ayan guys. Ito kasing setting na ito guys, kapag ito ang naka-turn on, ay magiging low quality ang ating mga video. Kaya dapat na naka-off lang yan. And kung low quality ang ating mga video, hindi yan i-recommend ni Facebook sa wider audience. Kaya ito guys, ituturo ko sa inyo ang isang paraan para maging high quality ang ating mga video. Kung tayo nag-e-edit sa mga editing apps guys, di ba, nag-aano tayo doon ng high quality, nagiging high quality ang ating mga video. Ayan. Yung ten eighty p. Ayan, di ba? High quality. Ayan. Then, kahit yan i-upload natin sa Facebook guys, kahit, kahit, nag, kahit high quality ang dating niyan nung pag-edit natin. At, at kapag in-upload natin yan dito sa Facebook, magiging low quality pa rin ang dating niyan guys. Kahit yan ay high quality na. Kahit in-edit nyo siya ng high quality. Kasi guys, dito sa Facebook, kahit high quality ang iyong mga video, kapag ito ang naka-on, naka-turn on, magiging low quality pa rin ang ating mga video. So guys, hindi ko sinasabi na one hundred percent na effective to. Kasi guys, kapag hindi to naging effective sa inyo, siguro nasa mga video na rin natin ang dahilan. Kasi guys, kung ayaw talaga ng mga viewers na panoorin yung ating mga video, kahit high quality pa yan, eh wala tayong magagawa. Ito na nga guys, tuturo ko na sa inyo kung paano ang ating gagawin. Ayan. So, sundan nyo lang itong step na gagawin ko. Let's go! So, punta lang tayo sa Facebook guys. Open lang natin ang Facebook. Tapos, punta tayo dito sa tatlong linya sa taas. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa ibaba guys. Dito sa settings and privacy. Then, settings. Tapos, scroll. At piliin natin itong media. Ayan guys, dapat ganyan yung itsura ng sa inyo. Dapat naka-optimize siya. Ayan. Dapat naka-off lang tong data saver guys. Huwag niyong pansinin yan. Optimize ang ating pipiliin dyan. Ayan guys. Dahil kapag ang naka-on ay data saver, ay binabawasan ng quality ang ating mga video. Kahit ginawa nating high quality ang ating mga video, kahit gumamit tayo ng mga editing apps, ayan, ay magiging low quality pa rin ang ating mga video. Kaya ang dapat nating piliin ay optimize para sa quality ng ating mga video. Ayun lang guys. Kung nakatulong sa inyo ang video ito, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye!